Okay, so kailangan nyo pong tigasan yung mga kamay. Okay, so sir, dito tayo, sir, tayo dito. Okay? Kailangan po kasya tayo. Okay, at talikod po tayo, taas yung dalawang kamay na nakapost ng macho. Go. Alright, so wait lang ha. Okay, titignan lang natin. So ito, pasok na pasok si sir, machong macho. Okay. So ito, pangalawa. Wait lang ha. Kuya, distansya ka lang ha. Baka <laughs> hindi, na, hindi ko kapagpikit to. <laughs> So one, two, three, four, five, six. Ang gagawin niya lang po, uy, ito. <laughs> Ito matindi. <laughs> Sabak na to eh. <laughs> Ganito ba, ito ha. Okay, explain ko lang po yung game natin. Habang nakapost po kayo ng macho, gagamitin niyo po yung bewang ninyo para i-spell yung pangalan ng celebrant dahil birthday niya. For example, letter C. Okay, so ready na po tayo? Alright, so bago po tayo mag-start, palakpakan naman po natin yung mga player natin. Okay, sample po muna tayo. Si Sir, alam na alam ni Sir. Okay, Sir, sample na po sila. Letter C. Yun, ganon. Okay? Spell nyo lang po yung pangalan ng celebrant habang meron po tayong background music. Okay? So, ready na tayo? Okay, based on the ball po. Alright, so wait lang po natin yung ads ha. Tagal matapos. Okay, so ito na. Alright. Okay. Spell the letter. Letter C. Ooh. Next letter. Letter O. Ooh. Okay, and next letter. Letter D. D. Parang masyado. And letter Y. Letter Y. Ayan. <laughs> Okay. So kita-kita nyo naman po ha. Napakagaling nila. Okay, so ganun lang po. And this time, ito na po. Titingnan natin kung sino yung mananalo. Palakpakan pa rin syempre. Okay, so meron tayo si Sir Sir Michael. Para kay Sir Michael, meron po bang papalakpak? Ayan. Si, sino po siya, Sir? Napaka-supportive niyo naman po. <laughs> Okay, ay ito. Ayan, contestant number two. Ano pangalan ko yan?
Aboy.
Abal. Palakpakan po natin. Ayan, mas madami yung two. Number three. Ayan, meron din. Four. Yun, no? <laughs> Mas malakas dito. How about five? Alright, palakpakan po natin contestant number four. Siyempre, doon sa mga na hindi po pinalad, ayan, meron po kayo. Mga consolation, consolation prizes, and sa winner po natin, dahil kayo yung panalo, meron po kayong two hundred pesos. Okay? Ay, wait lang po, yung isa. Okay lang sir, hati na lang kayo ha. Okay, thank you so much po. Sir, ito yung sa inyo. Ayan. Kahit nag-back out kayo.